Reading your comment, part 0. Alam mo bakit part 0? Kasi wala pang nagko-comment. Kaya mag-comment na kayo para makaano na tayo. Kaya ngayon, ang gagawin natin muna, tayo ay magpa-parkour, yeah. Pag namatay tayo, tapos na ang parkour natin. Oh yeah, tara, let's go. Ups, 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 dahan-dahan lang. Kasi baka tayo mahulog at tayo mamatay. Yeah. Ups, oh my goodness. Ups, oh my goodness. Yan, dahan-dahan lang. Oh my goodness. Uy, hindi tayo peke, peke, hindi yan. Uy, peke na naman. Ay, mali. Dito pala yun. Yan. Ey. Tara na, magtaas na tayo. Ups, ups, ups. Ups, tara. Ang dilim ah. Alam, zombie. Oh my goodness. Ay, zombie. Huwag ka sa akin lumapit. Huwag mo patayin. Kasi gusto ko pa mabuhay. Hey. Kaya ngayon dito siya sa crafting table. Ups, ups. Oh my goodness, tara. Up, up, ups. May harang digdi. Okay. Okay. Dito tayo muna. Kasi may harang. Ayun. Dito tayo. Let's go. Hey. Boo, panis. Tara, tara. Taas na tayo dito. Pagka-parkour lang tayo. Kasi wala tayong magawa. Kasi wala pa nagko-comment. Kaya ngayon, parkour time. Yes, sir. Oh, bilisan lang natin. O, diba? Dito na tayo sa maraming puno. Oh my goodness. Oh my goodness. Up. Boo, panis. Oh my goodness. Upsi. Yan, dahan-dahan. Upsin. Upsin. Dahan-dahan lang. Ayun, nasa ano na tayo, portal. Oh, tapos. Yun. Wala, nandito tayo. Kaya mag-feeling Superman tayo ngayon. Bang! Go. Dito tayo daan, dito na.
Bang! Go! Oh my goodness. Tara. Portal na naman. Portal na naman. Okay. And then, taas tayo. Ups, ups. Ups, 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 ups. Ay, walang ya. Nahulog. Ganun ang sinasabi ko. Nahulog pa tayo ah. Ups, ups. Ay, walang ya. Nahulog na naman. Pag minamalas naman talaga. Ups. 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 Dahan-dahan. Up, up. Mamamatay agad tayo dito ah. Parang hindi tayo dito mananalo. Ay, patay agad. Kailangan natin dito hindi mamatay. Patay. Thank you for watching. Bye-bye.